Ito hong uh, bagong uh, Independent Commission for Infrastructure Special Adviser na si Azurin, field investigation ang isa sa mga tututukan. Koordinasyon sa Armed Forces of the Philippines at uh, Philippine National Police ay tiniyak ho nito. At uh, ito namang uh, P C C, priority itong kaso ng mga bid rigging at bid manipulation na inihain ng Department of uh, Public Works and Highways. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan, may balita si Bombo Isa Cotoner.
Tiniyak ni bagong Independent Commission for Infrastructure Special Adviser General Rodolfo Azurin Junior na maaasahan siya pagdating sa mga field investigation katuwang si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, lalo na matapos matukoy ang four hundred twenty-one na mga beripikadong ghost, ghost flood control projects sa bansa. Ayon kay Azurin, inaayos na nila ang koordinasyon sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police dahil may mga kasalukuyang investigasyon na rin isinasagawa. Kakailanganin din niya ang karagdagang mga tao para sa pag-iinspeksyon sa iba't ibang rehiyon. Giit ni Azurin, sisikapin nilang mapuntahan ang lahat ng lugar na kailangang imbestigahan. Anya, mahirap ang trabaho pero ito ay kanyang kakayanin. Walang pipiliin ang komisyon sa pag-iimbestiga. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng bagong I C I Special Adviser, General Rodolfo Azurin Junior
Sir, how was it yung first day niyo po sa I C I ngayon?
Ah, parang may information briefing lang kami today. So, ah ah, punta muna ako sa A F P at magko-call kay Chief of Staff. Ah, siguro i-ano niyo na lang si Kwan, si Attorney Brian. Oh, wa- wala pa namang ah, specific na ano dahil ah, I'm still doing yung coordination sa A F P at saka P N P.
General, expect ka namin sa field for investigation.
Ah, most likely ano, ah, makakasama ko si Secretary Vince. Ah, yung lahat ng mga lugar nga na-inspect is ah, we will coordinate with sa Secretary Vince. Ah, siya yung magsasabi kung ah, ano yung mga ah, parang priority areas. Napakalaki at napakahirap because ah, si General Magalong ang ah, pinapalitan natin, but ah, kakayanin natin ito. Ah, ang kailangan lang natin is yun nga, pagtulong-tulungan natin lahat ito. Uh, definitely hindi tayo papayag na lahat is imbestigahan natin lahat.
Matatanda ang ibinunyag ni Dizon na kabilang sa mga kontratista ng mga natukoy na four hundred twenty-one ghost projects ay kasama sa top fifteen pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa I C I, si Azurin ang mangunguna sa mga inspeksyon sa mga susunod na araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni I C I spokesperson Brian Keith Hosaka.
Magkakasama ho yun, no? Siyempre, iikot rin ho si General Azurin, especially nandito na siya, malaking bagay ho yun. Ah, but gaya nga po nasabi ni Secretary, validated na rin naman itong mga to, eh, no? Yes. So malaking bagay yun. But it doesn't prevent the General from going there, looking personally, para mas sigurado tayo, no? Ah, definitely malaking bagay nga to. Sabi kaya na sinabi ko that we, we have a starting point.
Samantala, nakipagpulong din ngayong araw ang Philippine Competition Commission sa I C I sa pangunguna ng kanilang chairman na si Attorney Michael Aguinaldo. Tinilak- tinalakay sa pagpupulong ang mga proseso kaugnay ng mga question ng flood control projects. Tiniyak ng P C C na prayoridad nila ang mga kasong inihain ng D P W H hinggil sa bid rigging at bid manipulation laban sa limang kontratista. Kabilang dito ang kumpanya ng mag-asawang Discaya. Bagaman wala pang tiyak na timeline, sinabi na Sinabi ni Aguinaldo na, it-, na ito ang isa sa mga uunahin ng komisyon. May mga investigasyon din ng P C C sa iba pang kontratista na posibleng sangkot sa irregularidad sa bidding process. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Philippine Competition Commission Chairman Michael Aguinaldo.
Process that has to be followed. Obviously, uh, people who are involved in the or who are sued will be given a chance to comment and, and defend themselves. So th- there is a process that we follow.
Sir, sa kasong yan, mga gaano kahaba ang tinatagal?
Uh, it's it's hard to say because this is actually the first bid, bid rigging case that we're handling. So uh, I, I don't have any historical uh, data to, to, to say how long it might take. But it's obviously a priority. There, there is an ongoing investigation as well. Uh, in fact, nung, when, when we first heard uh, the possibility of bid rigging, um, nag-issue na kami ng resolution back then. So we'll see. Now, for uh, instructing our enforcement office to investigate itong mga potential bid rigging, particularly dito sa flood control.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.